Dahil wala nang amo at wala na nag-aalaga sa kanila, ako na po ang magtutuloy na pagsilbihan sila, mga kagenggeng. Bakas sa mukha nila lahat, mga kagenggeng, na labis silang nalungkot. Minsan wala na silang makain at napansin ko lang sa buhangin na lang sila mga kumakain at sa basurahan. Pati nga po mga balat na ng saging at mangga kinakain na nila, mga kagenggeng. Kaya ako naman ay nagpunta na agad-agad sa tindahan po ng mga patuka. Ilakad ko lang pala, mga kagenggeng, yung tindahan ng mga patuka dito dahil malapit lang. Mga 2 minutes lang naman ang lalakarin. Nagmadali na rin po pala akong maglakad at mukhang gutom na gutom na yung mga kalapate at parang wala pa ho silang makakain. Kaya pabili nga po ng ano, pagkain ng kalapate.
Ayun po, flyer po.
Ito. Ito, sa ganda.
Ayun, kalapate daw saan niya.
Oo, kawawa kasi. Oo, kawawa. Wala na nag-aalaga eh. Alagaan ko na lang. Lagi kong Sige po, bilhin kong 2 kilo.
42 po kilo. Ay, wala na mag-aalaga.
Oo. Ayan guys, pagkain nila. Apat po yun eh. Wala nang may-ari.
Ah, wala?
Oo. Kaya
Hindi ko maano lang daw dyan, mga tapo-tapo lang.
Opo. Andun lang sa ilalim ng ano, sa tangke.
Ah. Iniwanan ng ano yun? Iniwanan ng pasahero?
Oh, nung ano po, nung caretaker. Yan guys, 2 kilo binili natin. Magkano po isang kilo?
42 po. 84 po yung dalawa.
Pabalik na nga po ulit ako dito sa terminal, mga kagenggeng. Bit-bit ko na rin po ang pagkain ng ating mga bagong alaga. Kaya mga kagenggeng, nandito na nga po tayo sa terminal. Sinipat ko rin po yung mga alaga natin, kaya lang hindi naman sila umalis at mukhang malatang malata sila lahat. Malamang siguro namimiss nila yung dati nag-aalaga po sa kanila. Katunayan nga po, apat nga sila, kaya lang kinasamaang palad, nasagasaan po yung isa. Dahil kung saan saan na lang po sila kumakain at naglalakad. Siguro dahil doon kaya sila malungkot, namatayan sila ng isang kaibigan. Inabutan ko na nga po sila ng tubig at baka sakali sila ay nauuhaw. Nilagyan ko na rin po ng pagkain yung kanilang lalagyanan. Umilap nga sila, mga kagenggeng, eh, simula nang nasagasaan yung isang kalapate na kasama nila. Pero okay lang, ako na bahala magpakain sa kanila at magpapaamo. Mapapadalas na rin po yung pagsama ko sa kanila sa vlog dahil marami pa po akong ikukwento about sa kanila, mga kagenggeng. Dito ko na po ulit tatapusin ang aking video, mga kagenggeng. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat na suporta. Happy Mother's Day po sa inyong lahat, especially sa nanay ko at kay Mama Ann.
Yo mga genggeng, special shoutout po pala kay Mama Teresa Reyes, kay Ma'am Patricia Ronaldin, kay Sir Blanc, kay Sir Joy Blanca. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta, sa mga viewers dyan, followers, mga friends ko, sa lahat po ng mga pasero, sa mga nanonood po sa akin, sa lahat ng sumusubaybay. Ingat po tayo lahat. Happy Mother's Day po sa ating mga nanay, especially sa aking mama, Mama Tess, Mama Ann. Yun lang at see you in my next vlog. Let's go!